Dito tayo ngayon sa bagong farm ni Bossing, oh, sa Abdali. Sarap ng hangin. Oh. Ito yung bago niyang farm, grabe. Farm ba? Parang rest house na farm. Ito, oh, meron siyang isda. Sarap ng hangin, oh. Mashallah, sana all. Ito, daming puno. Oh, daming birds. Birds in. Naku, puti na ang aking buhok. Ito na naman ang bagong bakasyonan nila sa winter season. Rini-renovate nila, guys. I like this place. Daming puno. Ito yung farm. Yan, oh. Garden nila. May naglilinis, tagapamahala. Dates naman doon. Ewan ko anong tatanim nila. Sana all.